Hello guys. Pupunta kami sa balay sa daddy ko, daddy. <laughs> Punta kami sa balay sa daddy ko. <laughs> Oh, tingnan mo daanan dito. Ganda yung oh, si cement concrete lahat, oh. Walang tubig. Oh. Wala kang makitang tubig dito, oh. Ganda dito, oh. Ito, asawa ko to. Ah, ganda nyo dito guys, yung daanan guys, oh. Gusto mo pispan. Oh, mga pispan, oh. Layo pa. Oh. Buti nga nag-ano ko nag sandals. Ah, may tubig pala dito. Uy. Laki pala ang dagat kanina. Oh, tingnan mo guys, oh. Tingnan yung view dito. <laughs> Ganda yung view dito. Oh, yung sandal ko sos. Oh. Ito nangyari. Itong daanan sa balay sa papa ko. Guys, tingnan nyo, oh. Oh. Mga pagatpat. Pagatpat. Ah. Eh, sige. Oh, mao na balay labani mi. Tara. Ana.
Kana?
Oh. Oh. Guys. Oh, tubigan guys, oh, daw oh. Tubig. Balay nila. Oh. Oh. Ah. Tara. Ganda dito guys. Oh. Ah, ayan, yung asawa ko yan. Ah. Sandal. Oh. Mao ni. Oh. Oh, mao ni daanan mo guys. Oh. Oh. Mao ni. Oh, dara. Dan mga pagatpat. Oh. Saan mo? Oh. Ha. Oh, ni. Okay.
Ano ka dantigo?
Ah, papa dong, ano dong. Guys. Ako dere. Balay sa akong daddy. <laughs> Ah, ako dere guys, dere. Oh. Gandang view dito. Sa bye-bye. Sa bye-bye. Bye-bye. Ganda dito. Guys, oh. Bye-bye yun. Daghang tao din, naikaduwa diri.
Oh. Nindot kay view, oh. Nindot kay view. Oh, to Apo Cement. Apo Cement. Ano nga? Ano nga Apo Cement? Barko. Gandang view guys, oh. Ito takot. May mga bata, oh, dala mga bata. Gandang view guys, no? Hello guys. Thanks for watching.